Kapag ano na lang sa fire drill.
Nasaan si Malin? Aakit doon, oh.
Hmm? Paakyatin?
Malin! May lubid!
Tapos paluluksuhin? Paakyatin, tapos paluluksuhin.
Yan dyan, oh.
Bakit sa taas? Tapos ay sabi ng paa niya,
Diyan tayo mag-ano na lang, linisan lang natin yan. Diyan na tayo mag ano sa piyesta. Para malapit sa kuryente, yung isasaksak. Diyan tayo papalaro.
Hi, sir. Magandang hapon po.
Si Aaron po, mag ano sa inyo.
Ah, papaano ko lang po yung parts. Ito po kasi dalawa lang. Yung female na coupling, saka itong male coupling.
Male coupling.
Oo, Mag-asawa sila.
Ay, dudugtong.
Ang female yung walang ano sa ano.
So, tuturo ko lang po yung sa basic connection. So, titis nyo lang po siya. Clockwise. Yung normally, pakanan nga po. Yun lang. So, hanggang sa umigpit.
Try, try.
O gusto nyo po i-try?
Try daw, try. Try. Try, eh, try, try.
This is the female and this is the male.
Yes, ma'am.
Pakanan po. Ay, yun lang.
Ano lang male?
Kaliwa.
Female, male. Di ba sabi ni sir? No, tama kuya! Huwag mo akong lituhin kasi nag-listen ako.
Ay, Aw!
Oh, ang liit. Nako.
Lumaki na, sunog!
May nasunog.
Ay, di ba? Malaki na yung sunog! Malaki na yung sunog! Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na yung sunog. Ayan na. Oh.
Oh, very good.
Diba? Ayan na yung sunog eh. Ang liit lang naman yung kamay ko. Huwag niyo naman ano yung maliit lang talaga eh.
Ito po mama ang male. Ito po ang Yes po.
Ah, baliktad.
Ito po yung female. Ito po yung lagi namin dala pag punta sa sunog. Gawa ng dito po kinokonect sa natin.
Ah, Kaya nakakonect sa nozzle yung male.
Ito po laging female papuntang truck.
Ah, okay.
Nakakonect
Ang, ang female ay sa truck.
Sa truck.
Oh, sa truck.
Sa trucky.
Ang female ay sa truck. Okay, the male and the female.
Wala naman try.
Kamo may natutuhan.
Sunog na.
Hindi na, hindi na yata marunong. Hindi na yata marunong magsuot si Peter.
Okay.
Tingnan mo yung kulay ng buhok ni P N. Hanggang ngayon nandun pa rin. Ilang araw na yun.
Nahirapan ako kasi buo ang inaano ko.
Yan daw ay nakadikit. Sabi ko, gupitin mo na kasama ang buhok mo.
Pero yung pala, kaya may gauge na ganun, yun yung ipupo, yun yung ipupo.
Ayaw ko nga niya, sayang. Ay malaki din ang mabawas.
Yes po.
Malaki ang pagkadikit.
Naintindihan ko yung late na. At least naintindihan pa rin.
Ay, next po. Sino pa pong gusto po?
Late na lang.
Try niyo isa-isa para alam niyo
Oo.
Oh, ikaw wala. Ako may.
Okay, madali lang yun.
Kadalasan po pag malaki ang sunog na eh, mala- mahabang ilalatag daw, nahingi po kami ng tulong sa sunog.
Yung gitna ang ano dyan.
Pero ang mga rescue na ano na rin po ninyo yan eh. Nakita ko na eh. Okay.
Okay, boy.
Mm, next.
Okay, boy.
O, ikaw ano?
So, ang una pong titiklop natin, siyempre dito po muna sa female. Female po yung nasa loob lang.
Female ang nasa loob kasi yun ang pang-connect sa
Yes po.
Hmm, testing.
nozzle.
So, ganito lang po.
Ah, may alalay na isa.
Yung proper po, ganito talaga yung takbo. Pero pag mabilis,
Parang ang nag-ikid ng bulo.
Kaya lang hindi siya buli.
Hindi, ang buli naman. Pag inano mo, ganun ka lang nagpaikot ng
Hmm. Sakto na po pala hanggang doon. Pwede na po pala din.
Hugasan natin yun.
<laughs> Yung video ka nakabus pala yun sa iyo kanina.
Oo nga, nakalata rin. Ano, naka...
Eh, baliktad pala. Ang ano pala dapat yung male ang na...
Ganyan pala.
Oh, papaikutin mo.
So, dapat nga po yung male nandun sa loob. Yan, simula. Yan, masarap. Sino po magtatry?
Oh, lalaki.
Hmm, okay.
Eh, try ka. Dito, vlogger to, vlogger. Vlogger, oh. Dito, dito ka, dito ka.
Yan, nandiyan na nga, doon na nga. Hello, vlog. Hello. Doon nga siya muna. Na ito lang.
Ah, talaga, talagang pinay.
Ganyan talaga. Pag mananahi, mahusay yan.
Ma ma mahusay magkano yan, magtupi.
Parang nagtataas lang yan.
Eh, nagtataas.
Ano kaya Kulas?
Uy.
Parang nagtataas lang ng ano yan, oh, ng tela.
Bakit ba napakainit ngayon?
Okay, diretso lang, diretso lang. Yan. Nice one. Tapos tututungan mo yan.
Drawing po.
Drawing daw.
Saan, saan? Pumunta ako doon.
Doon.
Pag gusto niyo sir, para mas safe.
Dito, dito, dito po kayo.
Tama na kotse.
Ah,
Yan po yung ginagawa lang pag malawak po yung kalsada.
Ah, sige. Ito.
Medyo mabigat yan. Rolling.
Madala ko yung class. Go. One, two, three.
Yan.
Wow!
Ayan, pipilit ko ulit.
Next, next.
Dito ulit ang simula, sir. Ah, doon sa kabila.
Sa kabila. Po nasa loob.
Ah, oo, payment.
Rail ang nasa loob.
Ikaw naman.
Oh.
Ikaw ako kanina eh.
Oh, ikaw, ano kuya?
Ikaw naman.
Ah,
Ewan kung kaya kong magbilot.
kaya yan. Ah,
Pero sadya ba sir talagang dalawang nag ano?
oo.
Ah, ganun.
Dalawa yan. Dalawa talaga yan. Alalay kasi isa pagbado yung isa. May, sa ano kasi yan na yan, may tubig yan pag sa totoong ano. Bago mo ito po, may tu- tubig yan.
Pwede kang bumbera.
May tubig talaga yan. Kaya nakaano yung isa.
Kailangan tapakan?
Mm. Oh, bab- babae daw try.
Ay, mape.
Babae daw yung magbabato.
Ikaw naman. Ah, sige, hawak mo.
Bato,
Babae daw.
Bato, bato, bato.
Hindi, babato muna.
Babato muna ni Kuya Jing.
Hindi, pwede, pwede. Pwedeng ano, pwedeng babae ang bumato.
Kaya mo.
Kaya mo bato.
Kailangan hawakan mo yung ano, fem- yung male.
Female.
Eh, <laughs> pumasok.
Ay, huwag ka na dyan. Kanina ka pa eh. Yung babae ang kasama niya. Ah, baka.
Oo.
Mababasag.
Sige, layo pa. Layo pa po. Yan.
Ay, maglukot.
May mas, may mas mahaba pa dito. Ate G!
Tayo naglalaro nito ng
Ate G! Ikaw naman daw, tsaka si Mape. Si Mape yung maghahagis. <laughs> Si <laughs> Si Mape, oh, yun nga, si Mape nga yung maghahagis. Oh.
Sala na.
Sige, diretso. Sakit.
Diretso lang, tatapakan naman pagkatapos sa dulo. Papantay din yan.
Pinan ko.
Hmm.
Malin.
Ito ibabagsak yung tanso, mababasag.
Hmm.
Ibabagsak ka.
Dali, kayo magbubuhol. Kayo daw dalawa.
Maybe.
Dali. O, dali. Oh, eh, ade, ade, doon muna, doon muna, dito muna, dito muna. Yan, papalapit muna. Baliktad, baliktad daw, uy, baliktad.
Uy, baliktad ba?
Yan, pa, ano, tuwid lang, tuwid. O, yan. Oo, ang ganda. <laughs>
Di, ayusin
Ano yan?
Oy, yung parang pinulupa. <laughs>
Isipin mo, ikaw ay nagbabalot ng lumpiang Shanghai.
Huwag ka maingay.
Oh.
Pag ako nahilo dito.
Ha?
Hindi ka mahilo.
May ga, may, pag, pag nahilo daw siya, magpalit kayo, sigurado hilo yung isa. <laughs>
Bilis! Bilis! Hi! Hi! Hi!
Sige, diretso lang ha, kahit yan eh, ano, umano. Saka lang tatapakan yan, pag ano. Ano, kaya mo pa? <laughs>
Mabababay ng konti.
Kaya ko pa.
Para masundan niya yung ano.
Kaya ko pa yan.
Tama na daw. Tama na daw. Tama na.
ten, eleven.
Ay, kailangan may upang ko.
Ako nga, ako ang maghahagis.
Naku, napaka